Kapag kasi hindi mo alam ang mga bagay na to at nagpapalahi ka, eh sigurado maliligaw ka.
Audio Jungle.
Magandang araw sa inyong lahat mga sabongista. Kamusta kayong lahat? Ayos ba kayo dyan? Welcome po ulit sa ating channel. Ito pong muli si Bobby Nasino ng Sabongista TV. Sa video na to ay meron naman tayong isang bagong topic na pag-uusapan at ito ay nagmula sa katanungan ng isang FB follower natin. Pero bago ang lahat, gusto ko munang pasalamatan lahat ng mga nanood ng ating mga videos. Ganon din, maraming salamat din sa lahat ng ating subscribers at mga supporters. At kung ikaw ay bago pa lang sa channel natin at mahilig ka sa mga ganitong klase ng usapang manok, ay inaanyayahan kitang mag-subscribe at i-click mo na rin ang notification bell para updated ka sa lahat ng ating mga future videos. So ito na yung tanong sa atin. Sir Bob, nabasa ko po kasi sa isang Facebook forum na ang pagpapalahi daw ng straight breeding at line breeding ay parehas o iisa lang. Tama ba ang nabasa ko? So sasagutin ko yan base lang sa aking pagkakaintindi sa topic na yan at sa aking sariling karanasan. Hindi ito maaaring gamitin pangkalahatang batayan dahil lahat tayo ay may kanya-kanyang pananaw, opinion at paniniwala. Para sa mga newbies o yung mga hindi pa nakakaalam, ang straight breeding at line breeding ay hindi magkapareho o hindi iisa. Bagamat pareha silang may kinalaman sa pagpapalahi sa loob ng isang pamilya ng linyada. So, uunahin natin ang straight breeding. Ang straight breeding ay tumutukoy sa pagpapalahi ng hindi magkamag-anak na tandang at inahin. Pero galing silang pareha sa isang strain o linyada lamang. Ginagawa ang ganitong sistema ng pagpapalahi upang ma-maintain o mapanatili at mapaigting ang mga kanais-nais na mga katangian sa loob ng isang kawan o lahi ng manok na hindi magpapasok ng panibagong genetikong material. Ngayon naman ay magbibigay ako ng isang example para mas maintindihan ng ating mga newbies. Halimbawa na merong isang tandang na 5K sweater na galing kay AEJ Game Farm na ipinares naman sa isang 5K sweater na inahin na galing naman kay Red Game Farm na parehas lang silang purong 5K sweater. Galing sila sa magkaibang breeder pero maaring may bahagyang pagkakaiba na rin. Depende kung may katangian na mas pinaigting ang isang breeder sa kanyang sweater line. Ang magiging anak ng pares na to ay straight bred pure 5K sweater strain or line. Bagamat magkaibang breeder ang pinanggalingan dahil pareha silang pure 5K sweater, ay pure 5K sweater pa din ang kalalabasan. Isa pang halimbawa ay ang pagpapares ng possum sweater sa Bruce Barnett sweater line na pares na nananatili sa loob pa rin ng sweater line. Ngayon naman ay pag-usapan natin ang line breeding. Ang line breeding naman ay tumutukoy sa pagpapalahi ng mga manok na magkamag-anak o pareho ang mga ninuno. Kanina dun sa straight breeding, sinasabi natin hindi magkamag-anak, pero dito sa line breeding ay kailangan magkamag-anak. Ang layunin naman ng sistemang ito ay para mapaigting ang mga kanais-nais na katangian nila sa pamamagitan ng pagpapataas ng konsentrasyon ng mga genes na nagdidikta o responsable sa mga katangiang taglay nila. Ganun pa man, ang line breeding ay may taglay din na risko o panganib na pwedeng magpataas ng mga negatibong katangian at mga depekto. Dito ay kailangan talaga ng metikulosong seleksyon o pagpili. Isang halimbawa ng line breeding ay ang pagpapares ng tandang sa kanyang anak na babae o kaya naman ay pagpares ng tandang sa kanyang kapatid na babae. Hindi man lahat pero maraming gumagawa nito. Halimbawa ay meron siyang isang tandang na nagpamalas ng pambihirang husay at galing ng makailang ulit na nilaglag ang mga kalaro niya sa ibabaw ng ruweda. At para patindihin o palakasin pa ang mga katangian ay ipapares ito sa anak niyang babae para mapataas ang tsansa na maipamana ang husay at galing sa mga magiging anak nila. Ang paalala ko lang ay maging pihikan sa pagpili dahil maaaring may mga anak na maaaring magpamalas ng kahinaan at mga depektong pisikal. Ang line breeding ay ang pagpapakapal ng mga genes na nagtataglay ng mga kanais-nais na katangian. Ngayon naman, para lubos na maunawaan ng ating mga newbies ay pakikita ko tong grapikong representasyon na madali na mamaintindihan. Ang unang-una, pag-uusapan natin dito ay ang katangian ng speed. Gagamit lang muna tayo ng isang katangian para hindi malilito yung mga newbies natin. Ang napili nating katangian ay yung speed.
Ngayon, kung makikita mo, may mga tatlong bara na kulay pula. Ito yung magiging guide natin. Halimbawa, yung unang anak na babae nung tandang na mahusay, binalik natin sa kanyang tatay. So, makikita mo yung barang first, no, yung speed niya eh nadagdagan na. Ngayon, syempre mag-aanak yan, yung pinakaanak, eh, ibabalik na naman natin doon sa original na tandang. So, kung makikita mo yung second na nakalagay dyan, yan na yung second na bar. Makikita mo yung katangian na speed ay kumapal na. Mas makapal na siya kaysa dun sa unang balik. So, ibabalik na naman natin siya, yung pinakaapo sa tuhod, ibabalik natin ulit sa original na tandang. Mag-aanak sila. Yung third na yan, yan ay susunod na representasyon ng pagkapal ng kanilang katangian. So kung makikita, magmula doon sa unang balik hanggang sa pangatlong balik ay masyado na makapal. Ito na, ganito nakakapal yung konsentrasyon ng katangian na speed. Dahil nga, ginawa natin dyan, pinapuro natin yung katangian na yan. Habang pinupuro natin, eh yung konsentrasyon ng katangian na speed ay dumadami rin o kumakapal. So malinaw naman sa inyo kung paano nangyayari na kumakapal nga ang mga genes na may kinalaman sa speed. Pero ito, speed lang ang pinag-uusapan natin. Applicable naman ito kung depende kasi kung ano ang katangian ng iyong manok. Pwedeng liksi, pwedeng lakas, o ano man yan, o yung estilo niyan sa paglalaro. Sa pagbibigay ng buod sa topic na to ay muli kong bibigyan diin na ang layunin ng straight breeding ay nakatuon sa pagpapanatili ng mga katangian sa loob ng isang linyada o lahi ng mga manok na hindi na tayo kailangan magpasok ng panibagong genetic material na galing naman sa ibang linyada. Samantalang ang line breeding naman ay may layunin na nakatuon sa pagpapalakas at pagpapataas ng konsentrasyon o pagpapapuro ng mga kanais-nais na katangian sa pamamagitan ng pagpapalahi sa magkakalapit na mga magkakamag-anak. Bago ko tapusin ang video na to, eh gusto ko kayong pasalamatan ulit sa panonood nito. At doon sa follower na nag-request ng topic na to, sana ay nakapagdagdag ito sa iyo ng kahit konting kaalaman. At kung nagustuhan nyo ang video na to, ay huwag nyo naman kalimutan na mag-subscribe sa channel natin. I-like nyo na rin, i-share at pwede kayo mag-comment. Ito pong muli si Bobby Nasino ng Sabongista TV.